Kasalukuyan pong iniinspeksyon ng mga opisyal ng D P W H at D O T R ang ginagawang tawiran sa bahagi ng EDSA. Si Bernard Ferrer sa detalye. Bernard?
Yes, uh, Diane, maagang nilakad din na Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez at Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang kahabaan ng EDSA Southbound ngayong Martes bilang bahagi ng mas pinaigting na pagsusuri sa kalagayan ng pedestrian at active transport infrastructure sa Metro Manila. Kasama ang uh, Move as One Coalition, personal na inspeksyon ng dalawang kalihim ang mga pasilidad para sa mga naglalakad, kabilang ang pedestrian pathways, sidewalk condition, loading at unloading areas, at iba pang active transport facilities. Layunin nitong tiyakin ang kaligtasan, accessibility at maayos na daloy ng mga naglalakad at commuters. Ayon sa D O T R, ang pag-inspeksyon nito ay bahagi ng pagtukoy sa mga kinakailangang improvements upang mapahusay ang mobility at road safety at upang higit pang mapalakas ang koordinasyon sa pagitan ng D O T R, D P W H at Move as One Coalition para sa People-Centered Transport Planning. Samantala, inanunsyo naman ni Secretary Dizon na, na posibleng simulan ng EDSA Rebuild Project o program sa Enero twenty twenty-six. Tinatayang labing limang bilyong piso ang kinakailangang pondo para maisakatuparan ang proyekto. Dayan, uh, sina Secretary Dizon ay um, nandito na sa bahagi ng EDSA Taft at uh, nasa isang uh, oras at tatlumpu't pitong minuto na rin silang naglalakad. Nasa limang kilometro yung target nilang uh, malakad hanggang dito sa bahagi ng EDSA Roxas Boulevard. Ayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.